Ilang percent ang makukuha ngayon ng LGU out of the 5.78 trillion pesos? Ilang percent ang bibigay diretso to the LGU now?
Ngayon, lumalabas ngayon, halos 30% of the total. Kasi yung ating budget, para lang sa inyong kaalaman, at alam ko alam naman ninyo, hindi lamang yung national taxes.
30%. Yes. Yes.
Kasama na doon yung inuutang.
Ah, yes. Kasama doon.
Kasama na doon sa ang inuutang natin. In other words, yung 5.7, hindi yun lahat national taxes.
So yung 5 trillion kasama utang. Ah, may utang din.
Kasama na doon. At yun nga ang isa pa. Ang ating bansa, pagkakalaki-laki ng utang.
Oo nga sir, anong reaction niyo dyan?
Kaya makikita natin yung ating budget, yung gastusin natin, napakalaki na ng kagat sa dapat ipagdala sa ating bansa.
Yes, yes.
Kailangan talaga mabawasan ito. Ha? Kailangan mabawasan ito.